Bakas pa rin sa maraming probinsya sa Luzon ang pinsalang idinulot naman ng magkakasunod na bagyo. Sa Nueva Ecija, lubog pa rin sa baha ang ekta-ektaryang palayan. Sa San Jose City, pilit na sinasalba ng ilang magsasaka ang kanilang pananim kahit lubog pa rin sa hanggang dibdib na baha. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang pagpapakawala po ng tubig sa Magat Dam. Dahil dito, lubog pa rin sa baha ang ilang barangay sa lungsod po ng Tuguegarao sa Cagayan, partikular na ang barangay Sentro ten na lagpas bahay ang taas ng baha. Dulot po nito, halos isang libong individual ang patuloy na nananatili sa mga evacuation center. Sa lalawigan naman ng Isabela, abot hanggang bubong pa rin ang baha at libo-libo pa rin ang nananatili sa mga evacuation center. Sa Santa Barbara, Pangasinan, umabot na sa above critical level ang antas ng Sinucalan River, habang sa Calasiao naman, ilang bahay pa rin ang lubog sa